Ayan mga kanoypi, nakabili na ako ng mga materyales na gagamitin ko sa paggawa ng incubator. Nandito na yung styro box na maliit, yung chrome pipe mga kanoypi, yung ginagamit sa may kortina. At nandito rin yung ano, mga ibang gamit pa. Ayan. Incandescent lamp, 25 watts, yung plug, receptacle, yung wire, tapos yung ibang parts pa dito. Ayan. Ayan, may buena mano na naman tayo mga kanoypi. Ano?
Idalan nagpay Land Bank ano.
Ah, sige na. What's up mga kanoypi? Nandito na tayo ngayon sa bayan. Yung pasaheros ko kanina, nung paglabas natin sa garahe, nandito sa Land Bank, nagwi-withdraw lang mga kanoypi. So hahatid natin dyan sa ano, sa may National High School. Okay? Ayan mga <laughs> kanoypi, dito na tayo nakapag-intro. Good morning sa inyong lahat mga kanoypi. Samahan nyo na naman ako ngayong araw ng Biyernes na mamasada. No? Ano pa saan now?
Ay, alam mo, 60 pesos ito.
Ano? Si 50 dito to.
Sige.
Sige nong. Ayan, kumita tayo ng 50 mga kanoypi. Alright, may buena mano na tayo. 50 pesos. Wala tayong barya kasi, kaya <laughs> 50 na lang. Okay lang yon mga kanoypi. Bawi na lang tayo mamaya sa iba. Ayan, pasahero tayo. Mag-asawa. Kalilay! Tayo ng kal. Kanan tay.
Kapag ko.
Di ka bandan tay.
Di Alonso.
Alonso. Sige, tay.
Ayan mga kanoypi, naibaba na natin yung pasahero natin dito sa ano, sa may Alonso Street. Nagbigay naman si auntie ng 60 pesos. Alright. Hanap ulit tayo ng panibago. One tayo, tayo.
Awan plastic ko.
<laughs> Thank you, ante.
Umalis kami dito.
Di pong tuna.
Takbo lang.
Oh. Kung ano to ba na to? Kung ano to, isango. Ayan mga kanoypi, kumita na naman tayo ng 50 dito sa paghatid ng estudyante dito sa PSU. Bali, kakatapos ko lang na nagpakain sa aking mga alagang manok mga kanoypi. Nakapagpalit na rin ako ng inumin nila. Ipapakita ko sa inyo yung mga sisiw na nandito na 13 pieces. Yung sinasabi ko sa inyo kahapon. So tara, pakita ko sa inyo. Nandito na sila mga kanoypi. Ayan, tulog na sila kasi nga tapos na silang kumain. Ayan. Kakalinis ko lang din to. Nagpalit na rin ako ng sapin ng kanilang kulungan. Ayan mga kanoypi. So malalaki na to. Ilang days na rin tong mga to eh. Ayan. Malalaki na tong mga to.
So, available yan mga kanoypi. Kung sinong may gustong bumili, available yan, 13 pieces. Alright. At may napipisa na naman dito sa aking incubator na nakasalang dito sa maliit. Tara, pakita ko sa inyo. Nandito mga kanoypi. Ayan. So, antayin na lang natin na ano, mag 37.1. 0.0 pala. Saka makikita natin yung nasa loob. Or buksan na lang natin mga kanoypi, medyo matagal pa yan. Ayan o. Sa taas may isa na. Dito sa baba, dalawa. Ayan. Ayos no mga kanoypi. Tapos dito sa kabila, may nakasalang dyan. Almost 40 pieces ata yan mga kanoypi kasi nga meron pa dyan sa baba. Buksan natin. Bali, maluwang kasi yung space kasi dalawang tray na. Meron pang nilagay sa baba. Ayan o. Oh. Ito yung ano, ginagawa ko na semi-automatic sana mga kanoypi na incubator. Kaso, di ba nga nasira yung motor ng egg turner. Kaya ano, ganyan na lang, manual na lang tong incubator ko na to na gamit ko. Meron pa dito sa baba. Ayan. Sa kabila. Ayan mga kanoypi. Ayan, yung setup ko. Okay. So may ginagawa ko dito na ano na gagawin kong automatic mga kanoypi. Ayan, yung styro box na to. Bali, nabutasan ko na rin. Ayan. May butas na rin dito sa ano, sa taas niya, sa may pintuan. Ito yung magiging pintuan niya. Ang kulang ko na lang diyan mga kanoypi yung salamin dito sa ano, sa may pintuan. Saka yung ano, saka yung stainless na tubo yung ilalagay ko diyan sa loob na patungan ng egg turner. Bali, gumagawa ko ng ganyan na incubator para sideline na rin mga kanoypi. Ibebenta ko yan yung incubator na yan. Pag natapos, ipapakita ko sa inyo at sasabihin ko sa inyo kung magkano yung presyo ng incubator na yan na gagawin nating automatic.
Ayan. Pero may nag-order na rin sa akin ng isang incubator. Maliit lang daw mga kanoypi. Ayan, ganito. Ganitong kaliit na styro box, pero parang ganitong design yung gagawin natin dito sa kabila. Maglalagay tayo ng stainless na tubo. Hindi na kahoy yung gagamitin natin. Babaguhin natin yung setup na yung ganitong setup. Itong setup na to para sa akin na lang yan. Hindi na natin ilalabas yan. Dito lang yan. <laughs> Ganito na yung gagawin nating setup sa kulay blue na yan. Siyempre, lalagyan din natin ng blower fan para mag-circulate yung init ng nasa loob ng incubator para lahat ng sulok ng itlog mainitan mga kanoypi. Ganyan yung purpose ng blower fan sa loob. Kasi pag walang blower fan, yung nasa taas lang yung naiinitan sa itlog. Eh sabi natin nasa taas yung bumbilya, yung nasa ibabaw lang na itlog yung naiinitan. Sa baba ng itlog, hindi na naiinitan yan. So, yun yung purpose ng blower fan. So, mamaya bibili ako ng materyales ng na styro box, yung mga gamit niya, incandescent lamp na bulb, tapos receptacle, wire, tawag nun, yung tubo, stainless tube na yung ginagamit sa kurtina. Yun yung ilalagay natin.
Ano sa 7-Eleven sa may SM?
Bensing ko lang, madam.
Ha?
25 minimum.
Sa may 7-Eleven ko, lampas ng SM.
Saglit, madam.
Dalawa.
Ayan mga kanoypi, naibaba na natin yung apat na pasahero natin. Nakapag-pick up pa ako dyan. Ayan mga kanoypi, nakabili na ako ng mga materyales na gagamitin ko sa paggawa ng incubator. Nandito na yung styro box na maliit, yung chrome pipe mga kanoypi, yung ginagamit sa may kortina. At nandito rin yung ano, mga ibang gamit pa. Ayan. Incandescent lamp, 25 watts, yung plug, receptacle, yung wire, tapos yung ibang parts pa dito. Yan. Mga tornilyo, washer, tapos yung tawag ng wire na maliit. Okay? Bali, bubuuin na lang natin sa mga susunod na araw ito, mga kanoypi. Ngayon, bumili muna ako. At mamaya, pasada ulit, mga kanoypi. Okay? At least kahit papaano, nakumpleto na natin yung gamit. Yung tape na pambalot natin dito sa styro, meron na ako dyan sa bahay eh. Okay?
Thank you mga kanoypi sa paghatid sa amin, ha.
Ayan, hinatid na natin sila rin yan dito. Bentong. Oh, Cyrus mga kanoypi. Saan kaya tayo?
Really?
Yele. Ah, madam. Sige na. Anong problema, boss?
Ayan mga kanoypi, naibaba na natin yung pasahero natin. Kumita tayo doon ng 50 pesos.
Sa simbahan po.
Tara. Akin na.
Kuya, dito na lang. Ay, grabe ka talaga. Pamuhan.
Akala ko nakamalita ka.
Di ako
Ayan mga kanoypi, nahatid na natin. Nagbigay naman ng 50. Saan kay Ading? Hanap ulit tayo ng panibago. Tayo na yung magkakarga mga kanoypi dito sa paradahan. 4:15 na. Ayan, karga na tayo. Saan ba dating?
Sa may Kubota po ako, siya po sa may tapat ng center.
Saan? Sentrum?
Opo, sa may AGL.
Ah, sige.
Dito, ading. Okay. Ayan mga kanoypi, kumita tayo doon ng 50.